Grabe na to. Ang dami mga sasakyan na ano. Sira-sira. Tapos may bahay dun, oh. Yung guys, magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Time check po tayo. It's alas 8 ng umaga dito. Ayan, at tara, samahan nyo ako magbike ngayon dito sa North Platte. Hindi ko alam kung saan aabutin ng video na to. Basta itong gagamitin natin camera ngayon, itong maliit na to. Para hindi tayo maistorbo sa pagbike natin at makapture natin ng maigi. Ayan, naka full gear tayo ngayon para safety ba. Alright, let's go! Ayan guys. Ito, nandito na tayo sa stoplight. Hindi uy. Ito ang McDonald's sa kabila. Ayan. At nandun naman yung Canes. Ayan. Well, gusto kong pumunta ngayon sa may downtown. So, try natin makapunta ron. Dito tayo dadaan. Sa gilid-gilid lang tayo. Yun. Andito naman yung Goodwill. Yan, ang Goodwill, pwede kang mag-donate dyan ng mga hindi mo na ginagamit, ng mga gamit at mga damit, kahit ano. Ayan, tapos binibenta nila dyan ng murang halaga. Ayan. Tapos yun ata ay i-donate nila sa mga homeless, mga ganyan. Ayan, dito naman tayo sa stoplight guys. Okay, green light na. Ito ang Freddy's. Yan, na-try na namin din kumain dyan. Thank you. Na-try na namin din kumain dito sa Freddy's na to. At parang din siyang Cane's. Fried chicken siya. Chicken breast. Nakakatuwa yung mga tao dito talagang. Thank you, sir. Thank you. You too, man. Thank you. It's okay, man.
Nakakatuwa yung mga tao dito, napakabait nila. Napaka-approachable nila, talagang nagbibigayan. Yan din ang gusto ko dito sa North Platte. Yung mga tao dito talagang, para sa akin na, yung mga puti dito talagang mababait sila. Hindi ko pa naman naramdaman na ano dito na nagkaroon ng racist or something sa side namin. Wala naman. Tapos kita ko naman talaga yung ano nila. Mabait sila. Yung mga puti dito. Meron lang akong ano, ikukwento sa inyo. Meron kasi akong kaibigan na ano dito na itim pero taga-Africa siya. Ayun, umalis na sila dito. Kasama ko na rin siya sa mga vlog ko. Pero hindi ko na babanggitin yung pangalan. Tapos, yun, umalis na nga sila dito. Nagpunta sila ng ibang state. Kaya lang sila umalis. Ayun, nakakwento niya kasi dahil itim sila, yun, nagkakaroon din sila ng parang racist niya. Kasi yung mga anak niya, so madalang na kasi ang itim dito eh. So yun, parang tinutokso daw, binubuli daw yung mga anak niya. Ayun, talagang yun ang pinaka main reason nila. Kaya nag-iba sila ng state. Ayun, so nakakalungkot man din kasi natagal ko na nakasama yon. Dadalawang taon. So yun, isipin mo no, masakit din yun kasi siyempre lalo na sa mga anak mo, mabuli. So sana dapat pantay-pantay lang ang tingin natin sa mga tao. Pero yun nga, kaming mga Asian dito, hindi kami nabubuli. Para sa akin yun ang tingin ko. Alam niyo kung bakit? Ang tingin ko kaya yung mga Asian, ang mga Pilipino dito kaya hindi nabubuli. Kasi mga mukha kaming mga Meksikano. So yung mga Mexican dito, yung mga, alam niyo mga Meksikano, mukha ding mga Pilipino yan eh. So inaakala na siguro nila minsan, pinagkakamalan kami Mexican. So yun ang tingin ko ah. Yun ang tingin ko na, kasi marami din Mexican dito eh. Yun ang tingin ko kaya normal na lang yung tingin nila sa amin dito na Yun, mga ano nga, may lahing Spanish. Spanish bread ba? Minsan nga may dumating na ano, pagkakataon na kinakausap nila ako ng ano, ng Spanish. So yun, sabi ko, no Spanish, no Spanish. Marami kasing iba't ibang ano ng Spanish din dito. May mga taga Cuba. Ayan guys, so nandito na tayo sa kanto. Ayan yung downtown. Ayan o, nandito sa may Pizza Hut. Tapos pupunta tayo dun sa ano. Itong historic. Historic daw to eh. Ayan o. Canteen District, boy. Ayan. Napunta rin kami dito pagka, alam mo na, may mga event dyan. Alright, ito na yung downtown. Kung mapapansin nyo talaga, walang ganong tao. Ayan, walang ganong tao, walang katao-tao. Kasi guys, linggo ngayon. So, linggo ngayon. At umaga. Alas 8 ng umaga. Mag-alas 9 na pala guys. Dami naman bilihan dito. Mga damit, mga ganyan. Pero hindi sila ganong tinatangkilik ng mga tao talaga. Hindi ganong tinatangkilik. You know, yung iba nagsasarado na. Kumbaga, hindi pa naman ganong kadaming tao talaga dito. Ito guys, stop tayo dito. All way yan. So pagka all way na stop, mukha nito, magbibigayan lang kung sinong nauna. Yun guys, pahinga muna tayo dito ng konti. At inom tayo dito. Lang ya, walang katao-tao sa likod ko. Ayan guys, ganito yung mga simbahan dito. Ayan. Ayan yung simbahan guys, oh. So may misa pala ngayon. Ayan, St. Patrick Church. Ayan guys, so ganyan yung mga bahay dito. Tingnan nyo naman, oh. Marami na rin mga lumang bahay dito.
Mura din ang mga bahay dito actually. So may mabibili ka ng, depende siyempre kung ano, kung bago ba o luma. Mabibili kang 100,000 above, 200, 300, yung 300,000 maganda na yon. Tapos pwede mo nang hulugan. Ayan yung mga bahay. Napakahilig ng mga tao dito talaga maglagay ng mga flag sa harap ng bahay nila. Oh. Ayan, oh. Silang muna tayo. Halos mga bahay dito talagang ang dadami nilang sasakyan. Kasi ang sasakyan din dito parang sa Saudi rin. Talagang, lalo na dito, necessity kung tawagin, talagang kailangan. Mahirap kasi yung public transportation dito. Talagang minsan pa-schedule ka pa. May mga Uber naman or taxi talagang madalang. May bus din, pero papaschedule ka pa nga. Kaya mahirap. Kaya mas maganda talaga may sarili kang sasakyan. Lalo na kasi pagka dumating yung snow, ang hirap. Ano yung lugar dito? Ang dalang natin makakita ng tao nasa labas, no? Kaya andyan dumadaan yung mga train. So dito, marami yata tayong dadaan dito. Ayan. Yun yung Pacific. Tingnan mo itong gasoline station to. Parang nakikita natin sa pelikula. Ayan o. Ganyan lang siya. Kasi bubong. Tsaka guys, yung mga sasakyan dito, karamihan ng mga sasakyan dito, ang mga gusto talaga nila, yung malalaki, lalo na yung mga truck. Kasi gamit na gamit talaga sila eh. Mga tao kasi dito, minsan hindi naman nag-i-stay sa isang lugar lang. Talagang nag-iibang state sila, panghakot. Yung ba yung pwedeng panghakot na lang gamit. Yan, kamukha ng mga ganyan, oh, truck. Dito kami dati nagpo-practice miss mag-drive. Nag-drive ko siya dito.
Nasamantala ko na nga itong pagkakataon na to na makakapag-bike pa tayo sa labas. Kasi nga eh, mga ilang buwan lang yan, magpo-fall. Yan, tataglamig na nun. Tapos mag-snow na. Tingnan nyo guys, oh. Hinga lang tayo saglit. Grabe na to. Ang dami mga sasakyan na ano, sira-sira. Tapos may bahay doon, oh. May bahay doon na wala nakatira. Sobrang madamo na. Grabe yung lugar, no? Dami sasakyan siguro na to. Parang ano siya eh, tambakan ng mga sasakyan. Nga. <clears throat> Pero kung mapapansin mo, dito sa ano na to, malinis. Ibig sabihin may dumadaan dito. Pero nakaharang siya ng kahoy. Ibig sabihin, hindi ka pwede pumasok. Ito yung pinaka gate niya. Ito yung lugar, boy. Grabe, oh. Nakatakot, no? Parang wrong turn ba? Wrong turn. Tara na. Oo, tambakan nga talaga daw. Tingnan mo dito. Ano, pero talagang kinain na siya ng mga halaman tsaka mga damo. Dami. Dami iba't ibang klase ng sasakyan. Oh. Dami. Oh. Andito, pati mga bahay. Yun guys, ito pabalik na tayo at nandito tayo ngayon sa main road. At nalobat na yung ano, maliit nating camera. So yun nga yung ayoko dito. Mabilis siyang malobat. Dumaan tayo sa kabila kanina eh. So ayan, ito yung Jansen. Diyan kami kumuha ng sasakyan na pangalawa namin sasakyan. Second hand, si Mrs. Yung ginagamit ni Mrs. Ayan yun, diyan kami kumuha. Ayan. Ayan, tingnan yung mga sasakyan. Puro halos mga truck. Ayan. GMC.
Anong ganito? Yung mga bahay dito, may mga underground yun eh. Nakita niyo yung maliit na doon. Yung sa baba. Mga bintana yun, may mga underground yun yung mga bahay dito. Ayan guys, oh. Meron din tindahan dito ng mga camper van, oh. Yan, oh. Mga usong-uso dito yung mga ganyan. Kaya meron ng ano yan, meron ng tulugan, may CR. Talagang parang bahay na yung mga yan. Ayan, oh. Maganda ng mga yan, oh. Well, dream din natin yan. Someday, di ba? Kaya nag-retire na tayo. Malay mo, travel-travel na lang tayo. Kasama yung camper van. Tapos hila-hila na ng mini truck natin. Di ba? Angas, no? So yan sa mga pangarap namin ni Mrs. Yun guys, bukod nga pala sa Walmart, meron din ditong grocery store o supermarket na ang pangalan ay Gary's Superfood. Yan. Isa rin grocery store dito yan. Pero hindi kami gaano namimili dyan. Mas siyempre solid tayo sa Walmart dahil doon tayo nagtatrabaho at meron akong discount doon. Meron kaming discount doon. Alright. Maganda rin dyan. Gary's Superfoods. Bali yung Gary's Superfood na yon, katapat lang nito yung The House of Bar. Ayan. Dito kami mahilig tumambay ng mga mamang boys. Ayan. Bali ang meron dito is bilyaran. Eh, pwede kang uminom dyan. Ayan. Dito kami tumatambay pagka minsan, minsan lang. The House of Bar. Ayan. Yung inuman dito, walang pulutan. <laughs> Di ba sa atin kadalasan may pulutan dito, walang pulutan dyan, boy. Wala kang ma-order na pulutan. Whew. Sarap mag-bike, guys. Dito medyo maganda na yung bahay, oh. Mga moderno sila. Ayan, oh. Ayan, guys. Karamihan ng mga bahay talaga dito, wala silang bakod. Hindi uso yung bakod-bakod dito. Hindi sila yung magbakod talaga. Ito church din to. Yan o. Siguro born again church. Yan.
Yung mga apartments. Ito banda may mga apartments na. Parang ano to eh, yung mga bahay na to, yung mga mobile. Mobile kung tawagin na ano, mobile house. Parang yung sa mga ano lang. Ayan o. Pero ang gaganda oh. Ganda ng mga bahay. Ganda, ganda ng mga bahay dito. Pagulat naman yung ano, yung train. Ayun guys. At malapit na rin tayo sa bahay. Ayan. So yun guys, dito ko natatapusin ang video na to. Pauwi na tayo ng bahay. Ayun, salamat sa panonood at kung gusto nyo mag-comment dyan kung ano ba yung magustuhan nyo dito sa lugar namin o ano bang masasabi nyo sa lugar namin dito sa North Platte. Tsaka hindi pa dito nagtatapos to, meron pa siguro kasunod na video to habang wala pang snow. Subukan pa natin maggala-gala dito. Papakita ko yung sa inyo yung lugar namin dito sa North Platte. Alright guys, see you in our next vlog. Thank you for watching. Love you all guys.
Positive na dala at ngitian mo lang. Pag